Good morning. Good morning, Kuripot. Ayan, nag-iingit yan. Kasi nagbunot-bunot ako ng damo dyan sa ano, baka walk namin. Hindi pa nga ako nakapagwalis-walis sa loob. Baka walk na ano na ako mag-ano. Nagbunot-bunot ng damo. Ayan. Naupo na yan kasi nasa loob na ako. Ngayon, nakita akong lumabas. Ayan na naman siya. Mag-iingit na naman yan. Ah. Maraming bayabas dyan sa likod. Maraming hinog. Ayan pala yung ating nabuhay na ano, yan. Dito marami ako dito inano sa post na ito. Hindi naman nabuhay. Di, ayan oh. Bulaklak na. Ganda. Tapos ito itinali ko. Kasi ano eh. Nasa ano na. Lupa na. Tapos ito rin. Ayan. Tapos ito pala oh. May bago na namang ano, leaves. Ayan, talagang nahiyang niya dito sa ano na to. Six ano na, six leaves na. <laughs> Yung doon talagang hindi yan na ano eh. Maano yung mga dahon. Tapos ito pala yung mga pinagbunutan ko ng damo. Yung puno ng nyog na pinutol. Ayan. Kinalat ko yung ano para ma-dry, para masunog. Last night, kahapon. Paggabi na yun, ano ko, hindi naman na ano. Hindi na tuloy kasi basa. Ayan o. Yan ang nagawa ko ngayon. <laughs> Pakawukay Cody. Siguro papaanoin ko pa yan, palaki-lakihin. Kasi wala naman tayo diyang matatamnan. Lahat yan puros ano, ugat ng nyog. Ito yung kahapon. Ito yung nagawa ko dito. Tapos itong, hindi ko to na tamnan lahat, yung kalahati. Ngayon ito, mga bago kong tanim yung ano, oregano. Oregano na lang inano ko sa paligid.
Para makip na itong malinis. Ang paligid ng ano. Anyog. Tapos yun. Siguro dito. Tamnan ko dito ano, mga senyas yung namumulaklak. Ikumpul-kumpul ko rin dito. Tapos siguro magtatanim tayo dito ng mga kahoy. Ito yung balat ng rambutan. Inano ko dyan yung ano, yung buto. Makapagtanim tayo ng ilang piraso dito. Ayan. Ito yung masarap na guwaba. Oh. Meron na rin pwedeng ano dito. Kainin. Mamayang hapon ready na yung mga ano na yan dyan. Tulad nito. Ayan, pwede na nga yan kaso. Ito. Oh. Dami ko nang nakain guwaba. Yun ang almusal natin. <laughs> Ito dito. Umano din yung mga ano, dati yung unang tanim ko dito. Ano, ang papayat. Ito't mga tumubo na lang to eh, yung mga bulaklak na ano. Hindi ko na sila tinanim. Tumubo na lang ng kusa. Ayan. Pero itong mga oregano, mga tanim ko ito dito. Kailangan na rin itong anuhan dito. Ilalim. Linis-linisan. Okay. Later. Ang lakas ng ulan eh. Gumagawa sana dyan ng ano yung brother-in-law ko, yung pang ano ba lalagyan ng ano, roof. Kaso umulan, umuwi pala. Ito, mag-ano tayo, maggisa ng ano. Ayan, yung kangkong. Wala na masyado dyan sa baba kasi masyado na ngang makapal yung mga ano dyan. Yung ating yung halaman dyan. Damo. Pero ito marami pa rin. Yung dyan sa taas, oh. Igisa natin dito sa saba. Ayan. Ayan. Para may ano, may ulam tayo. May pwede tayo. Diba?
Saba. Sana lang. Okay. Blender. Ano, ready na. Ano na natin yung saba. Malaki rin pala itong ano ito. Mackerel. Ayan, luto na yung ating ano, ginisa. Parang sinabaw. <laughs> Napadami ko yung ano, sabaw, yung tubig. Hindi bali. Gusto yun ni Cody Pot para may sabaw siya. Ayan, luto na. Okay. Good afternoon. Ayan yung ating Cody Pot. Not feeling well still. Still recovering. So, hindi sila nag-ano ngayon. Pero yung ano, brother-in-law ko, pinapapakyaw ko nito. Pumunta dito at ginawa itong mga, ito, tatlo pala kailangan. Akala ko dalawa lang. Yung tinatawag na ginunting. So, ayun, ginawa niya na tatlo. Mabigat ito. Ayan. Tapos ito. Tapos ito. So, yan. Yung ating ano, oh, kalabasa. Pangalawang kalabasa. <laughs> Finally, may nabuo dyan sa taas. So, ayan siya. Tapos, wala na. Pa, ano na, patuyot na. Dito may nakita ako. Ewan ko. Parang dilaw na naman yan. Malalaglag na naman yan. So, parang dalawa lang yung nabuo sa ating kalabasa. Tatlong puno. Dalawa lang yung na ano. Okay lang. Ayan na yung mga sunod. Yung ano ba to? Sigarilyas pala to sa Tagalog. Ayan. Sa taas na ng mga damo dito, oh. Oh, pati pala itong ano na to. Hindi ko nakita. Lumaki nang lumaki. Ano? Ano?
See, itong kamote natin parang walang ano, walang laman. Ito, kailangan pang isang ano, ganito case para sa ano, sa beam. So, I'm not sure, hindi dineliver yung ating ano. Kasi konti lang kasi. Baka hindi deliver yun. Yung ating ano, dagdagan natin ito para pabilog. So, si Cody yun. <laughs> Hindi pwedeng maiwanan at ano. Nagwawala. What? You wanna say bye? Magbabay na ka, dali na. Bye-bye na. Magbabay na ang buboy ko. Magbabay na. Magbabay na. Ayun na, kumain. Bye-bye na. Okay, bye. Okay.